So what's up, what's up mga kumag, I'm back ang inyong online judge, lang iba kundi Judge Jinan. Ito guys, putek, kaabang-abang na request to. Nung may nag-request nito, parang na-excite ako. Kasi matagal na yung battle na to, parang ayun na, 13 years ago, no? Kita niyo naman siguro kung familiar kayo sa ganitong setup ng FlipTop, no? Alam niyo na siguro. So yun, throwback lang nung may nag-request ng battle na to, na-excite ako. Sabi ko, tangina, kailan ko kaya to mare-review? Kasi nga, inisip ko nga na ang daming request nung August tsaka September na behind. So, ayun, nung ulitin ko lang, nung may nag-request na ito, sabi ko, tangina, kailan ko kaya mare-request to kasi magandang battle to. So, it's Loonie versus Zaito, no? So, isa sa mga first battle ng FlipTop, no? Isa sa mga first or sabihin natin first generation battle, no? So, alamat, legend, no? So, ayun, shoutout kay Jake Casora. Maraming maraming salamat kasi sa almost 2 years ko nang nagre-review or yan, tumatanggap ng request. Ikaw lang una nag-request ng Zaito vs Loonie, no? So, shoutout Jake Casora. Maraming maraming salamat. So, na-excite ako reviewin to kaya wag na natin patagalin. Sana active ka pa sa channel natin, Jake. So, para sa ito at para sa mga Loonie fans at Zaito fans, panoorin natin to. Let's go. Anong klaseng battle yung mangyari dito? Let's go. Nakaka-excite to, tangina.
Pili ka, sino una? Okay. Isang minuto! Isog ha! Pakinggan natin lahat.
Idol, pwede pa picture? Si Zaito ka, di ba? Oh, naniwala ka naman. Sinasayko lang kita. Ito ba yung kabattle ko sa rap na galing probinsya? Anak ni Apple the App kay Aling Junisha? Hindi porket pangit ka, matatakot mo ako. Tagal mong dumating, nauna na yung sapatos mo sa'yo.
<laughs>
O baka naman nakaapak lang ng etchas. Palakpakan po natin si Rainier Requiestas.
Okay, sobrang effective talaga before. So even naman ngayon, sobrang effective pa rin ng mga two lines, two lines na sa second line dun pumupuntos or dun sumusuntok. So Loonie as Loonie, tangina, sobrang solid talaga mag-rhyme. Ang sarap talaga pakinggan ni Loons.
Ako na bahala sa 10 piso mong talent fee, pero please, pakisoli na yung pustiso ni Michael V. Kasi yung ngipin mo nag-iiskandalo, hindi na secret. Nakalabas bawat isa kasi laki ng chiclet. Pero champion ka pala, lately ko lang nalaman. Kaya naman pala, grade 3 lang yung kalaban. Iha, mali ka ng pinasukan mo na liga. Buti hindi ka binatukan ni Enigma. Bakit nga ba nandito ka? Hindi to Rap Olympics. Papatikimin kita ng mga mala-impaktong lyrics. Dahil ako'y parang dragon, hininga ko'y apoy habang hininga mo'y amoy boy bawang.
<laughs> Gago. Hindi niya ni-rhyme. <laughs> So, ayun. So, buong rounds ni Loonie. No, basically, hindi ako nagja-judge ng 1 minute, 1 minute na ano. Hindi, I mean, pag 1 minute per round, hindi ko siya ginajudge right after ng round. Pero, Loonie to eh, tangina. Buong round ni Loonie, nakita mo yung every two lines niya sumusuntok at hindi lumalaylay yung performance. Tangina, rhymings andon. So, sarap pakinggan. So, Zaito, pakinggan natin.
Isang minuto. Go. Tahimik kayo! Tahimik lang, tahimik lang. Easy lang.
Alam mo, Loonie, magaling ka, wala kang katapat. Tignan mo, itsura mo, hulmahan ng burat. <laughs> Si Loonie, natutuwa ako, nagpunta ako rito. Kamukha na ito yung binaril ko sa Cotabato. Alam mo, Loonie, natutuwa ako sa'yo kasi kinain mo yung tira-tira ko sa kanto. Si Loonie, kamukha nito yung ginulpi ni Pacquiao. Tignan mo mukha nito, puro singaw. Alam mo, Loonie, masyado ka mababaw kasi kamukha mo yung ginulpi kong kalabaw. Si Loonie, tignan mo! Tignan mo mukha tong supot! Ang kinakain nito, almusal niya yung aking kulangot. Alam mo, si Loonie, masyado ka magaling kasi sinuchupa mo 10 mga badeng. Alam mo, Loonie, masyado ka mataas kasi kinakain mo yung mga butas na peklas. Sa salitang Tagalog, Loonie, masyado ka mababaw. Sipsipin mo na lang ang aking tinga at ang aking singaw. Loonie, kainin mo ang tayo mo supot.
Yup.
Kasi kay Zaito, hindi ka uubra, bulok. Estilo mo, Loonie, hindi ka uubra sa akin kahit wala akong practice, no match ka sa akin. Pangarap kong si Zaito, iyong itumba. Nagkakamali ka ngayon pa lang, laglag ka na. Time.
Okay, round 1, malinaw yon. Loonie yon sa score. Kung bibilangin natin yung mga punches, tayo na buong round ni Loonie sumusuntok yon. Unlike kay Zaito, para sa akin hindi siya ganun ka-deep, no? Kasi yung kay Loonie sobrang deep ng mga suntok niya eh. Yung kay Zaito medyo hindi ano, mabababaw pa, tas ang atake niya pa jokes, no? Yes, atake ni Loonie jokes, pero mas malalim talaga yung impact nun o yung baon nun, no? So I'll go for Loonie sa score na 10-7. Malayo yung agwat nun. So round 2.
2, 1 minute. Easy lang, easy lang, easy lang. Easy lang, easy lang. Tahimik sabi! Stop the bias shit. Saan yan? Fuck.
Sa minuto, game. Ayoko manlait ng kapwa, pero mukha kang snatcher ng kwintas sa underpass ng Quiapo.
Slant rhyme ah.
Mas malansa ka pa sa puki na basa at palad mo palang talampakan na ng pulubi na gala. Kasi iniigib mo pa sa balon at sa sobrang hirap mo, nagtitipid ka sa sabon. Kaya yung balat mo mas madulas pa sa presko na hito. Kasi mas madalas ka pang mag-birthday kaysa maligo.
<laughs> Ay, gago. <laughs> Ang tagal ah.
Kaya, black skin, black head, all black everything. Kahit nakahubad. Kahit nakahubad dahil sobra mong itim. Hindi ka napuputi, sumang-ayon ka man o hindi, magturok ka man ng sangkatutak na glutatayon sa pisngi. Tinan mo ang ngipin niya, parang kabayong ngumiti. Alalayan niyo yan pauwi, di yan malayong magbigti.
Time. Okay, round 2 ni Loonie. Feeling ko mas siksik yung round 1 niya. Medyo sa round 2, sa rhyming medyo ano eh. Hindi ko alam kung sinadya niya ba yun yung Quiapo. Ano ba yun? Quiapo. Basta yung una, binali niya yung rhyme. Hindi ko alam kung sadya niya yun, pero regardless, mas nagustuhan ko yung round 1 ni Loonie. Mas effective yun, mas maraming mga suntok doon, mas siksik yun kumpara dito sa round 2 niya na medyo parang naging one step behind. Ayun.
Hoy! Hoy! Sa minuto, game. Zaito, banat.
Alam mo, Loonie, natutuwa ako mukha kang kriminal. Kasi mukha kang impacto sa kanal. Tignan mo naman mukha mo, masyado kang magaling. Mga binibitaw mo, imbento ang dating. Alam mo, mewan pa lang sumulat ka na. Ako dumating dito walang ensayo, partida. Ang lumalabas sa isip ko, kusang lumalabas. Sariling buka ng aking bibig na mas matalas. Ito freestyle ko, hindi ko sinulat. Kumpara sa'yo, bitbit mo sarili mo watawat. Wala kang dating, Loonie, para sa akin. Bata ka pa lang, no match ka na sa akin. Inaalmusal mo sa umaga kanin tutong. Kumpara sa akin, tol, bumabalentong. Mga salita ko, tol, medyo sumisemplang. Kasi wala akong practice. Tol, wala talaga akong practice. <laughs> Sige lang. O, parang si Efren Bata kung tawagin ay magician. Ganyan bumira ang mga rapper na technician. Kumpara kay Loonie, nag-BS ka lang, feel mo, gwapo ka na. Nagdamit ka lang, mukha ka pa rin talaba. Lamang ka lang sa akin ng konting paligo. Tignan mo mukha mo, mukha ka na bunggo. Alam mo, Loonie, hindi pa nagtatapos. Kasi tignan mo, tenga mo, puno ng pulbos.
Time, time, time.
So ayun yung ano, ayun yung ito na yung round 3, no? So nagkusa na siyang mapunta sa ano, sa part 2. So ayun, stutters, walang practice, yun nga yung pinakapunto ni Zaito. So kitang-kita na doon na lamang na lamang si Zaito, ay si Loonie doon sa round 2. So 9-7 pa rin yun in favor of Loonie. So 19-14, wala na masyadong explanation sa round 2. Kitang-kita yun na kay Loonie yun. So round 3.
Round 3! Tahimik lang, easy lang, easy lang, easy lang. Easy lang. Tahimik! Game. Game. Go. Nag-freestyle ka, kilala mo ba kalaban mo ngayon? Hindi ka nag-practice, bakit? Kasalanan ko ba yon? Meron kang prutas sa mukha, ngayon ko lang napansin. Ah, ilong ba yan? Buti na lang, muntik ko nang pitasin. Para kang bumatak hanggang umaga. Nagaya siya ng barkada, kaso apat lang ang sumama. Hindi porkit negro ka, kamag-anak mo si Obama, kasi mas maitim ka pa sa mga balak ni Osama.
Grabe, no?
Kaya hindi mo bang nararanasan makipag-sex sa babae? Kawawa naman, hanggang text lang palagi. <laughs> Pero nakita ka na sa EDSA kanina, nag-creep walk, nagbebenta ng sapagita para may extra ka pang kita. Papunta sa Pasig, dahil galing ka pang Paranaque, paano ka nakadiskarte? Nang hablot ka na naman ng bag ng ale? Ako ay serbesa, ikaw ay alak pang babae. Nakanganga ka lang pala, akala ko nakaapak ka ng tae.
Grabe.
Para hindi ka na dumila, papaligpit kita kay Type O. Etong si Diyos, sana kunin nyo na to si Zaito at ibalik nyo yung tao na sumulat ng Kalaydo.
Time, time. Tain na. Wala. Powerful. Powerful talaga yung Loonie. Parang ang gagawin na lang natin dito is papakinggan na lang talaga natin, no? Pero wala, Loonie. Grabe pumunto si Loonie.
Yo! Ramdam ko na ngayon, sablay ang aking pagkapanalo, pero hintay mo pagbabalik ni Zaito. Pag ako nag-ensayo, laglag ang mukha mo. Tignan mo mukha mo, mukha kang inidoro. Pag ako nagbalik, sumulat ng awitin, itataob kita parang kaning tinapon. Tignan mo itsura mo, mukha kang suman, mukha kang tubig galing Ilocos kailan lang. Tignan mo mukha mo, mukha kang kulubot. Ang tae mo, sa balit, pinaplastic mo't binalot. Pasalubong mo sa nanay mo, kaning panis, pinakain ng tatay mo, yung tinggil ng nanay mo may patis.
Alam mo, Loonie, nakita ko nanay mo nagkikipinger. Kasama pa yung lolo kong snatcher. Alam mo, Loonie, nakita ko lolo mo namamalimos. Ang tatay mo tinitira rugby at upos. May kamag-anak ka pa, duwende sa tabi. Ang kampo nyo, anak ka ng kapre. Alam mo, Loonie, tignan mo tenga mo. May nakita ako gumagalaw uod papunta rito. Alam mo, Loonie, tignan mo mukha mo. Kumpara kay Zaito, mas gwapo pa ako sa'yo.
Panis!
Nailalaglag. Nakasalamin ka lang, kamukha mo yung aking binalagbag. Tignan mo mukha mo, Loonie, kumpara kay Zaito. Taob ka sa akin, magpakailanman hanggang sa dulo. Ang lumalabas na salita sa aking isip, kusang lumalabas, hindi ka nananagi.
<laughs> Tang inang yan. Patawa eh, no? Wala na masyadong mahabang explanation. All 3 rounds yon. Di na kailangan ng OT kasi nung mga panahon na to, uso yung OT eh. Pero para sa akin, di na kailangan ng OT dito. All 3 rounds nakuha ni Loonie yon sa pagkakaroon ng, syempre, hari ng tugma. Syempre, yung rhyming. Rhyming skills ni Loonie, multis, yung every 2 lines may sapak, may suntok, haymakers, comedy, lahat eh. Kaya ni Loonie nun sa battle na to. So, no explanation needed. Loonie all 3 rounds. Maganda yung pinakita ni Zaito for entertainment pero kulang yun sa sapak. Lalo na Loonie yung kalaban mo. Kulang sa practice, sabi nga ni Zaito. Loonie, all 3 rounds. 30 to ano ba, 7? So, ayun. Basta all 3 rounds, Loonie.
Grabe, may puso si Zaito, man. Man, props. Pero I gotta give it to Loonie, all three rounds.
Yes, all 3 rounds.
Yep. Gusto ng crowd OT, but it would be a disservice to everyone if we give it an OT because I think Loonie got it.
What do you mean?
Sino sir? Loonie, I said Loonie.
Oh, you want Loonie, right? Oh, Loonie and Zaito, man, they both killed it. Tagalog Conference, man. If anybody's gonna face these motherfuckers, man, you guys gotta come with your A game. I don't even know because Loonie was killing it, then Zaito was coming with end. Let's just do another. Let's just keep the crowd thrilled, man. Do another OT, man. Do another OT.
Nothing else. Ampon. Round 1, 2, Loonie. Round 3, tie. So, Loonie.
Abra from LDP. Maganda yung laban. Maganda yung mga bira ni Zaito sa freestyle. Pero lyrics-wise talagang panalo si Loonie.
All right, you guys heard it. Decision was made. 3-2. The victory goes to the man on my left, Loonie.
Yeah! So, yun. Loonie, sabi ko nga sa inyo, di na kailangan ng OT dito kasi ito yung mga time na uso yung OT kapag nasasarapan yung crowd. So, ayun. Loonie talaga yung battle, pero di ko alam kung bakit may tira pang minuto dito. Pakinggan natin.
Ganon, pare!
Promo OT then. Let's go.
Oh, pinagbigyan, no? Pero panalo na, no? Panalo na si Loonie pero pinagbigyan ng isa pang round. Kaya pala, okay, let's go.
You started it. Ikaw yung nauna? Okay. Isang minuto.
Alam mo, Loonie, huwag kang magugulat. Itong lumalabas sa akin, hindi ko sinulat. Walang ensayo, wala tong practice. Pero si Zaito na natiling mabangis. Sa labang ito, hindi ako magpapatalo kasi kamukha mo yung ginulpi ko na Chongo. Yung tatay mo may lahing impacto, engkanto, maligno. Lumabas ang galing ko sa entablado. Ngayon, Loonie, makinig ka sa akin. Itataob kita parang kanin tinapon sa amin. Alam mo, Loonie, ang pagkain mo kanin baboy. Kinakain mo, almusal mo, imuinom ka ng apoy. Nagulat ako kasi sunog baga kayo. Ang nakita ko, tatay mo, namamali mo sa kanto. Hindi na ako mauubusan. Ito na ang huli. Itataob kita, mukha kang bibe, mukha kang itik na naputulan ng tuka. Hindi na ako mauubusan ng mga kataga. Ngayon si Zaito magpapakita, isa akong tunay na makata. Sa entablado, ikaw mukha kang kawawa. Loonie, alam mo si Zaito, isa na akong mabangis. Kasi ikaw, kumakain ka ng mga tira-tira kong panis. Loonie, yung mga letra ko napanood mo sa YouTube, ginaya mo lang para ako'y mapataob.
Gago.
Nag-aaral ka ng isang taon para ako'y matalo. Pero ngayon, Loonie, mukha kang gago. Alam mo kung sino sa atin ang magaling, sino sa atin ang tumba. Kasi si Loonie sa akin, mukha siyang tanga.
Time.
Tangina, niratrat siya ni Zaito dun, ha? Okay, Loonie.
1 minute then. Let's go. 1 minute, 1 minute.
Zaito, mamatay ka na, peste ka. Para kasi basta rhymes, basta nag-rhyme, pwede na.
<laughs>
Tumingkayad ka kaya para makita ka sa cam. Pasensya niyo na, Phil-Am, pinalaki sa am. Nagmamagaling, kala mo maraming alam. Huwag yung bigyan ng barya yan, ipangrarugby niya lang. Mo itsura parang kunehong nabitin. Ay hindi pala, ito itsura ng modernong alipin. Hindi, nakadilaw pa, tumerno sa ngipin.
Tangina, ang galing. Ang galing ni Loonie. Ang galing, ang galing talaga.
Talo ka pa rin, talo ka pa rin kahit nanalo ka sa coin toss. Papawis lang ba yan? Baka may halo yan na soy sauce. Ako preskong presko kahit puno ng pawis. Pag tinatuan ka sa noo, presyo na ng backpiece. Ang laki ng noo mo, yung banat ko, totoo. Kahit walang mikropono, ako'y isang pilosopo. Kaya itodo mo, kasi andito na yung kalabang ko, aapakan ko na, umalis ka dito sa trono ko. <laughs>
Time. Yeah! Make some noise!
Ayun, so all three rounds, Loonie yun. Bonus na lang talaga yung OT para sa crowd. Pero kitang-kita natin, lamang na lamang talaga sa puntos kung paano pumuntos si Loonie against Zaito. No? So, props kay Zaito, mahirap mag-freestyle pero ang ganda pa rin ng rhymings niya. Pero kung hihimayin mo yon, papakinggan mo ng mabuti, Walang bigat or walang suntok yun, no? So props sa ginawa ni Zaito, malakas yun. Pero Loonie yung kalaban, hindi yun enough. So ayun, I'll go for Loonie all 3 rounds kaya kitang-kita naman, no? Hindi na pinaabot sa OT. Yung OT na napanood natin, bonus na lang talaga yun, pero Loonie talaga yung panalo dun. So ayun, kita-kits tayo sa next na review and shoutout muna kay Jake Casora. Maraming maraming salamat dahil binigyan mo ako ng chance na mapanood at ma-review yung ganitong legend battle, no? So ayun, kita-kits tayo mga kumag sa next na review. Peace out.